Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ang Centenarian Law of two thousand sixteen, o kilala sa opisyal na pangalan bilang Republic Act number ten eight six eight ay isang batas na ipinasa sa Pilipinas na nagbibigay ng pagkilala at benepisyo sa mga Pilipinong umaabot sa edad na isandaang taon o higit pa. Buod ng Centenarian Law, R A ten eight six eight, petsa ng pagpasa, ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong dalawang libo't labing-anim. Layunin, kilalanin at parangalan ang mga Pilipinong centenarian, isandaang taong gulang pataas, sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo at pagkilala. Mga layunin ng batas: pagkilala sa kontribusyon ng mga matatanda. Bigyang parangal ang mahabang buhay at ambag ng mga centenarian sa kanilang pamilya, komunidad, at bansa. Pagsuporta sa kalagayan ng mga matatanda, tumulong sa kanilang pinansyal na pangangailangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng cash gift. Mga benepisyo sa ilalim ng batas, isandaang libong piso cash gift ibinibigay ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, sa bawat Pilipinong centenarian. Letter of Felicitation, pagbati, mula sa Pangulo ng Pilipinas. Parangal mula sa L G U. Maaaring may karagdagang benepisyo mula sa lokal na pamahalaan, tulad ng plaque, karagdagang allowance, o iba pang pabuya, saklaw ng batas. Lahat ng Pilipinong centenarian, nasa loob man ng bansa o naninirahan sa ibang bansa. Mga namatay bago pa ang isandaan pero buhay nung ipinatupad ang batas, maaaring makatanggap ang kanilang pamilya ng benepisyo, kung namatay matapos ang ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong dalawang libo't labing-anim. Kung gusto mo, maaari kitang tulungan gumawa ng buod nito para sa project o report at sa iba kaalaman tungkol sa senior citizen. Ang Republic Act number labing isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa, na kilala bilang Expanded Centenarians Act, ay isang batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong ikadalawamput anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Layunin nitong palawakin ang mga benepisyo para sa mga nakatatandang Filipino, hindi lamang sa mga umabot sa edad na isandaan, kundi pati na rin sa mga umabot sa mga milestone na edad na walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't lima. Ano ang mga benepisyo sa ilalim ng Expanded Centenarians Act? Ang mga Filipino na umabot sa mga sumusunod na edad, maging sila ay nasa Pilipinas o nasa ibang bansa, ay makakatanggap ng mga sumusunod na benepisyo. sampung libong piso kapag umabot sa edad na walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't limang piso, isandaang libo kapag umabot sa edad na isandaan. Ang mga benepisyong ito ay maaaring i-claim sa loob ng isang taon mula sa pag-abot sa mga nabanggit na edad.
Paano mag-apply para sa benepisyo? Ang mga kwalipikadong senior citizens ay kinakailangang magsumite ng aplikasyon sa National Commission of Senior Citizens, N C S C, o sa kanilang lokal na tanggapan ng Senior Citizens Affairs O S C A. Narito ang mga kinakailangang dokumento. Original at photocopy ng birth certificate o national I D. two by two I D photo at full body picture na nakaprint sa A four na papel. Endorsement letter mula sa lokal na punong ehekutibo, o Philippine Embassy para sa mga nasa ibang bansa, g m a network dot com. Ang mga pondo para sa mga benepisyo ay ilalaan mula sa taunang General Appropriations Act. Ang batas ay naging epektibo noong ikalabimpito ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, matapos itong mailathala sa mga pahayagang may malawak na sirkulasyon, lawphil dot net. Para sa karagdagang impormasyon at mga detalye sa aplikasyon, bisitahin ang opisyal na website ng N C S C, N C S C dot gov dot P H, N C S C dot gov dot P H, at sana naibigan nyo aking video. Please subscribe, like and share, hit notification bell para sa update ng bago kong video. Maraming salamat.